four P M today, ano, September two, twenty twenty, ay patuloy na naman ang paglalim ng baha ngayon dito mga kaibigan sa Cabanatuan City. No? At nakikita niyo po dito po sa may uh, riverside ng uh, Cabanatuan City sa Central Terminal ay uh, lumalalim na at yung dati nating palatandaan na tatlumpung guhit doon sa may tulay doon sa may uh, pag-ahon ng terminal papuntang Villaluz, Cabanatuan ay dalawampu na na guhit ang nakalubog. Ngayon ay sampu na lamang ang nakalitaw. Inaasahan sa magdamag na ito, pag hindi pa tumigil ang malakas na pagbuhos ng ulan na walang tigil, ay patuloy pa rin lalalim itong baha at nagsisimula na nga lumikas yung mga nasa mababang lugar at uh, dito sa lahat ng riverside ng Cabanatuan City. Tulad pa rin ng uh, parting uh, Aqua, Imelda, D S Garcia, uh, riverside ng uh, Puro Kami, Barangay Barrera, sa Barrera, no, yung mga inaabot pa rin maging sa ibayong ilog. Kaya inaasahan po mga kaibigan sa magdamag na ito ay uh, <clears throat> maaaring maraming lumubog na mga, mga bahay kung sakasakali o mga sasakyan. Kaya, kaya nananawagan na naman ang ating mga kababayan na apektado ng baha ngayon na kung maaari silang tulungan, ano, sapagkat siguradong mahirap ang maging lutuan at mahirap ang walang mailuto. Kaya mahirap mayaman. Pagdating, pagdating po ng baha, mahirap mayaman ay pantay-pantay, lalo na pagdating doon sa lutuan, mga evacuation center. Ano?